Inisnab na naman ng Liza Araneta Marcos ang VP Sara. Eh gawaing pambata lang yan. At tingin ko ang mensaheng naging malinaw dun sa The Great Snub Part 2 ni Liza Araneta Marcos laban kay VP Sara, alam na natin na kung talagang magugunaw ang unity team ni PBBM at Inday Sara, hindi po yan dahil kay Inday Sara. Yan po ay dahil kay Lam, dahil kay Tambaluslos. Dahil sila po ang may problema kay VP Sara. Malinaw po sa nakita nating video, wala pong problema si VP Sara at si PBBM kung sila lang ang tatanungin. Kaya lang ang problema, itong si Lam na wala naman pong mandato galing sa taong bayan, eh siya talagang nag-iintriga kay VP Sara. At siyempre, dahil siya naman po ay may asawa ng presidente, nagkakaroon ng epekto yan sa relasyon ng presidente at ng vice president sa ayaw at gusto natin. Hindi po yan dahil sa mga principals na presidente at vice president. Yan po ay dahil sa may bahay ng presidente at saka yung presidential insan na si Martin Romualdez. Eh kahapon po, naghapunan po kami, no, kasama si VP Sara, kasama po si Senator Marcos, no? At nauna po, nagkaroon kami ng pag-uusap ni PRRD kasi nga po, nagtalumpati kami doon sa Laban ng Masa. At ang tinraise namin, talaga naman po nagsimula lahat yan, yung hidwaang yan, yung panahon na natanggal si PGMA bilang Senior Deputy Speaker. So talagang ang nagsimula ng hidwaan na yan ay si Speaker Martin. Dahil nga po, natawag siyang Tambaluslos. O doon ng mga panahon na yon, eh wala namang sinabi si VP Sara kung sino si Tambaluslos. Ngayon, ang buong Pilipinas, ang tawag kay Speaker, Tambaluslos. Obvious kung sino yung Tambaluslos. Diyan po talaga nagsimula at mukhang nagkampihan talaga ang LAM at ang Mr. Speaker. Kaya nga matapos yung Tambaluslos incident, gumanti na nga itong speaker, tinanggalan ng confidential fund. Ayun, nanakot pa ng impeachment na sa tingin ko, hindi pa po yan patay completely ha. Sa tingin ko yung snub na yon, ang pinararating na mensahe ni Lam, naku, tignan mo, hindi pa ako tapos, didikdikin talaga kita. O kahit naman sa saang parte ng daigdig, eh binibigyan ng respeto ang First Lady. Eh kapag ang First Lady naman po ay gumagawa o nagdidesisyon sa mga bagay-bagay na hindi dapat pinaghihimasukan dahil wala naman siyang mandato galing, galing sa taong bayan, at kung siya naman ang magiging dahilan ng pagkakahati-hati ng lipunan natin, eh teka muna, no? Dapat siguro gumalaw na ang PBBM. Ipakita niya na he is in charge. Nananawagan na tayo kay PBBM, put your foot down. Hindi mo mapipilit na iyong may bahay na gustuhin ng iyong VP. Pero po pwede mong sabihin sa kanya, lumagay ka sa tama. Wala kang mandato. Ang VP Sara, mayroong mandato galing sa 32 million. Kami nagkasundo. Siya nagbigay para ako maging presidente ngayon. At ipagpapatuloy natin yung Pinangako namin pagkakaisa whether you like it or not. Tingin ko, yan lang po ang solusyon. PBBM has to put his foot down once and for all. Alam niyo ba yung laban ng masa? 8 araw, hindi isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. 8 araw. Araw-araw, gabi-gabi, doon po sila natutulog sa Liwasan Bonifacio. Sa tingin ko po, sa kasaysayan ng Pilipinas, hindi pa nangyari ito matapos po mangyari yung People Power noong 1986. Alam ko po nagpunta rin sa EDSA ang Iglesia ni Cristo, pero hindi ko po maalala kung yan ay umabot ng 8 araw. Pero kakaiba po ito. Hindi bababa sa 10,000 katao, bibong-bibo, buhay na buhay, walang bayaran, walang nagbibigay pagkain, walang nagbibigay inumin, naroroon. Pinahahayag ang kanilang suporta, hindi lang po para kay Pastor Quiboloy, kundi para na rin sa SMNI, ang kanilang suporta para sa kalayaan ng malayang pananalita, malayang pag-iisip, at para sa demokrasya, ang pagtutol din sa Politicians Initiative na tinatawag ding Bribery Initiative. Nandun ang katutubo, nandun ang kabataan, nandun ang mga magsasaka, nandun ang mga manggagawa, nandun ang kababaihan. Napakadami pong naroroon na hindi miyembro ng Kingdom of Jesus Christ pero sumusuporta lalong-lalo na sa malayang pananalita at malayang pamamahayag dahil lahat sila supporters ng SMNI. Alam nila ang paratang laban kay Pastor Quiboloy, pero alam din nila na si Hontiveros ay hindi hukuman at tanging hukuman lang ang makapagsasabi kung talagang guilty siya ng rape at yung mga human trafficking na rinireklamo. E napakatagal na siyang dinimanda dyan sa Estados Unidos. Bakit hanggang ngayon wala pang request to extradite? Kung napakalakas ng ebidensya, dapat request na siya ma-extradite. Nagpapakita lamang na mahinang ebidensya. E pati nga po dito sa Pilipinas, ang naisampang kaso lamang ay isang demanda na nauna nang na-dismiss ng piskalya ng Davao. Politika rin ang isang naging dahilan dyan, kaya nasampa muli ang kaso na, gaya ng sinabi ko nung last broadcast natin, e pabor naman kay Pastor Quiboloy dahil hindi na siya po pwedeng ma-extradite sa Amerika. Ang number one pakiusap ni VP Sara kahapon dahil siya ang caretaker habang wala si PBBM, wag na wag kayong aalis dyan sa Liwasang Bonifacio, bagamat talagang atat na atat na yung mga tao doon. Kasama na ako na sumugod na sa Malacanang nang hindi na makabalik sa Malacanang ang mga nasa Germany na naglalamierda. Yan po ang totoo. Pero dahil rinirespeto nga natin si VP Sara, talagang nagtimpi po tayo. Bagamat at one point in time sa aking talumpati, eh sinabi ko na, handa na ba kayong sumugod?
Pero sinabi ko nga, masama nga naman tignan kapag habang siya ay caretaker, eh doon lulusob ang taong bayan sa Malacanang. Pero pag hindi po nagkaroon ng pagbabago, pag hindi po binigyan ng katarungan si Pastor Quiboloy at dinaan sa tamang proseso, at kapag hindi tinigil ang panunupil ng karapatan ng malayang pananalita at malayang pamamahayag, hindi po malayo na lalo pang lolobo ang mga hanay na hindi lang mananatili sa Liwasang Bonifacio, kung hindi magmamarcha na para sa Malacanang, dahil ang Malacanang, yan po ay palasyo ng taong bayan, hindi ng mga namumuno na hindi nakikinig sa taong bayan. Yan po ay statement of fact. Bakit? Because sovereignty resides in the people. At kapag pinagpatuloy niyo po yung bribery initiative na yan para manatiling maluklok sa pwesto mga nakaluklok ngayon at para po mawala na ang mga senador at ang VP Sara, sigurado po yan. Hindi lang Liwasan ang mapuno. Baka mapuno po ang buong Luneta, ang Liwasan at lahat yan mamarcha papunta ng Malacanang.